bukas na yung swimming pool dalawa yan eh ayan na dito na, na kami sa malapit na matapos yung building oh is in bad fertig no is this ein ein Einkaufs oder is meine so ha mit wohnungen mit wohnungen ja Yeah, mm -hmm. <laughs> Nak kitanya yan dyan sa taas. Jan kami lagi pumupunta yan tinatambayan namin yan. aku ako minsan nagbi sa taas. Na pak bundok. Ayan. Ang layo, diba? Ang kinunan ko. So, punta muna kami dito sa loob ng nito. At mag-grocery kami. Iniwan na naman ako. So, yan lang, guys. At mag-grocery muna kami. Thank you for watching and see you next video. Bye! Ingat po tayong lahat.